Pipitas kami ng kamatis. Kasi ang daming bunga ng kamatis dito. <laughs> Ayan oh, dami namin kamatis oh. Oh, di ba? Oh, mamitas tayong kamatis. Yung rest house natin, damo. Dalang kasing akyatin eh. Ah, di ba? Ang ganda ng view. Hanggang dun yan sa dulo.
Oh, di ba?
Ang kamatis, ang paganda ng kutis. <laughs> Pag mahilig ka sa kamatis, ang kutis mo, mala, total mo tunay. <clears throat> Look at this one. Di ba? Ang ganda niya. Ito, small tomato. Ay, kinagot ng ano to, ng, ito, sarap to. Ganito lang pagkain niya, no? Mm.
Okay na. So, eh, ano bang pwede pa? Yung maliba daw eh.
Mm. Asim. Sarap.
No? Dali, maniba lang daw.
Sarap ng kamatis, di ba?
Oh, yung yellow yellow yung maniba.
Mm. Mm, sarap. Nako, lote ni Ate Arlene ko, saka ni kuya ko. Pero ni, pinabakuran, di naman pinatayuan ng bahay. Ayan, oh. seven hundred square meter. Ang tagal na nila itong binili. <laughs> Hindi nila siguro alam kung anong gagawin sa lote nila. Pero maganda ang landscape. I think magandang rest house ang lalagay nila dito. Yan ang lupa mo, ate and kuya. Wala naman tayong mapitas sa loob. <laughs> Puro bangbang. Noong nakaraan, pumasok ako diyan, kumuha ako ng dahon ng bangbang. Ay, kat katapon-tapon ng mga kamatis, oh. Nahinog na. Ang mahal nito sa city. Pero di sa D R T halos dito pinapansin. Marami din tayo ditong tanim na kalabasa sa dulo eh. Sa area na to, mga kalabasa naman ang tanim namin. Ayan, sobrang damo na. Kasi na-harvest na, nakailang harvest na sila dito. Ayan, wala, hanap tayo dito ng bunga. Ay, may bunga, kaya lang nasira na. Gusto ko kulay green. Di ba ang daming tanim? Doon, ang tanim doon. Mga kamatis din. Sili, di ba? Wala akong makitang kalabasang green. Yung harvesters natin kanina nandito eh. Sabi ko pitasan ako na wala sila. Today is Sunday, rest day nila. Balik na tayo sa kamatisan. Yan ang dahilan ba't masarap magstay sa D R T. Tumambay ng tumambay. Ay! Merong ano! Tag ito. May usbong ng kalabasa. Masarap to bulang lang. Ayan oh, usbong. Pipitas tayo ng usbong. Oh, masarap to bulang lang. Pitas tayo. Ayan. Ito pala ulam natin mamaya pag uwi. Bulang lang na kalabasa. Bouquet of leaves for me. <laughs> Ito na lang. Wala kasi ako makitang bunga. Mukhang naubusan nila. Kaya pitas tayo ng usbong ng kalabasa.